IFM Foreign News.
Lumapag sa Sub-Saharan Africa nitong Lunes si US President Joe Biden upang bisitahin ang bansang Angola.
Sa kanyang pagbisita ay nakatakdang magsagawa ito ng bilateral meeting kasama si Angolan President João Lourenço sa Luanda, capital ng nabanggit na bansa. Ang pagpupulong ay upang pag-usapan ng iba't ibang infrastructure projects kabilang ang usaping global health at security cooperation upang mapalakas pa ang ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa. Bukod dito, focus ng pagbisita ni Biden sa nasabing bansa ay ang pagsasaayos ng Lobito Corridor Railway sa Zambia, Congo at Angola kung saan ay magiging mas madali na ang pag-export ng mga raw material na ginagamit sa baterya para sa mga electric vehicles, devices at clean energy technologies. Samantala, ito rin ay hakbang ni Biden upang kontrahin ang investment ng China sa pagmimina at pagpoproseso ng mga mineral sa Africa.
Para sa IFM News, ako si Idol Sena Maria Akdang, Idol!